Ito ang balyena ng Abu Dhabi. Abu Dhabi, yes.
W Yas Island Hotel.
Hindi ka mamalo, maganda ang kuha kasi sa harapan siya.
Dito oh. Oh, oh.
Hindi, hindi, hindi pangit eh. Ito lang, nakakuha na ko.
Ay, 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 ay.
Anong meron?
Yung tiles, sira-sira.
Di ba, ano, mapagalitan?
Hindi ah. Hindi ano yung pakita, hotel yan eh. Wala yan silang problema dyan.
Anong W?
Diba? Naka-check-in sila. May mga tiles na pala dito na tibag na.
Nandiyan, banda pala sa'yo dyan eh.
Oh, bakit?
Yung W.
Yan mo, ganito. Hinto tayo dito banda.
Dito dyan.
Oo. Yan, W oh.
Anin mo nga. Ayan.
Ayan. Oh. W. Balyena ng Yas. Yas Hotel. Yas Island.
Hindi na ito masarado, te.
Ano, hindi masarado? Sarado yan.
Ayan.
Oh, nag-ano ka pa, Jo? Oo.
Okay na, okay.
Yan na.
Sige lang.
Nagmarites pa kami. Hala, video, video, video care. <laughs> Video care. Mga sira-sira na itong mga tiles.
Mga tiles nila, kabago-bago pa lang yan.
Ang talagang mahal ng ano ah. Mahal ng hisingil nila sa ano nila. Dapat maganda ang ano nila rito.
Eh, pag ano mo lang, dag, dag, dag. Diyos ko, Lord.
Hindi na nakapaghintay yung taxi. Lumayas na.
Sabi kasi ng taxi, ito, nag-video-video pa to. Nag-ano pa to, marites-marites pa to. Kakaiba rin yung ilaw na, oh, paslant. <laughs> Ah, di ba? Kasosyal, oh. Sosyal.
Ganyan ang ano, pag-video sa mga vlogger.
Sosyal, sosyal. Sa sosyal sila ng bridge namin dito.
Going down to the bridge.
Bridge, bridge, Bababa, bababa, bababa.
Bababa, Bababa from W.
Pabulusok, pabulusok.
Baba, baba, W.
W, Yas Hotel.
Bye-bye.
5-star hotel.
Bye-bye you.
Ganda talaga.